So, ano po ba ang mga warning signs na maaari kang meron ng ano, no, na may bukol ka na doon sa loob ng bituka mo? So, kadalasan po, wala pong nararamdaman, no? Asymptomatic po yan. So, usually, mga pasyente, nadedetect yan late na. Kasi nga po, karamihan, wala naman nararamdaman. Eh, tapos, kung may maramdaman naman sila, eh, akala nila simpleng, ano lang, simpleng mga sintomas lang, kagaya ng pananakit ng tiyan, no? Pagbabago ng bowel habits, no? Yung minsan constipated, minsan naman um, um, nagda-diarrhea. So, akala nila mga normal lang na diarrhea, constipation. Tapos, um, yung pagkakaroon kasi ng dugo sa dumi, eh, minsan hindi naman po natin nakikita yon, lalo na pag bumagsak na yun dun sa ano natin, sa, sa bowl, no? So, minsan hindi naman natin napapansin nun kasi pagkabagsak nun, minsan pagkatayo natin, flush na agad tayo, no? So, hindi na natin napapansin yun. Saka napakaliit lang nun para makita rin. So, ganun po ang nangyayari. Alam niyo po ba na ang pagkakaroon ng ganitong kondisyon, kung talagang madedetect, no, mahuhuli agad natin, eh, napakadaling gamutin. one hundred, ninety to one hundred percent kayang ma-eliminate na agad to. So, mataas ang tsansa. Kaya lang po, kadalasan ang nangyayari, um, late na, no? So, may mga nauuwi na talaga sa mahirap ng gamutin at ang iba, eh, um, yung survival rate, eh, bumababa, no? Kasi, too late na nga. Kung kailan lang nakaramdam ng talagang grabing discomfort, saka lang po pupunta sa doktor, no, para masuri at magkaroon na ng gamutan. Kasi actually nga, napakadali lang sanang gamutin ito, no? Kung may nagsisimulang bukol-bukol nga, tinatanggal na po agad yan. No? Kung medyo advanced stage naman na, um, nagkakaroon lang ng resection, no? Puputulin lang yung dyan sa may parting bukol, um, yung may bukol po. Tapos ano na po, um, i- pagdating ng panahon, i- i-connect din lang din naman yun nila yon, no? So, nagkakaroon minsan ng tinatawag na ano, ng ostomy, no? Yung yung dumi natin, um, dito na sa may tiyan natin lumalabas, no? Na may colostomy bag na tayo. So, yung colostomy bag na po yan, maaaring temporary lang naman po yan, o dyan na talaga mismo, no? Na pangmatagalan na rin talaga, no? Na permanent na. So, ganyan po ang ginagawang management. So, paano ba natin malalaman yung mga sintomas nga na yan? Ayan po, no? Yung sintomas po kasi na yan, minsan depende po rin sa location ng kung saan yung bukol, no? Um, twenty-five percent ng case, nangyayari yung bukol dito sa may bandang kanan, yung ascending colon. Tapos, um, seventy-five percent na nangyayari, ang location naman ng bukol ay nandito sa may kaliwa. Nandito man sa may descending colon, no? Andiyan po sa may sigmoid, uh, tapos sa rectum.
No. So, kung dito po sa may bandang kanan, usually ang sintomas niyan halos wala, no? Walang nararamdaman. Kasi uh, ang paglala nito, nade-develop ang cancer na to over the years, no? Hindi po yan yung ilang linggo lang, ilang buwan lang na from maliit na bukol, na polyps, na-develop na into cancer. Hindi po yan ganun. So, ganun po, na maaaring walang sintomas, tapos kung may sintomas man, um, nagkakaroon sila ng, ano, ng weight loss, no? Unexplained weight loss na hindi ka naman nagda-diet pero patuloy kang nangangayayat, no? Bumabagsak ang timbang mo. Tapos, um, nagkakaroon ka dito ng iron deficiency. Yung, tapos dito naman po sa may parteng kaliwa, andyan po yung laging masakit ang tiyan mo, no? Tapos yung dumi mo po, uh, may, medyo may mucus, no? May mucus po yung dumi mo dyan. Tapos, um, ayun po, no? May dark red na blood dun sa inyong dumi. Tapos po, yan po parang laging bloated yung tiyan nyo na hindi nyo maintindihan kung nagka-cramps o may hangin, no? Ganun po ang mga nararamdaman. Tapos madalas ka nito, yung parang utot ka ng utot. So kung nandun naman sa rectum yung bukol, ang mapapansin mo naman po, syempre, um, masakit din ang tiyan dito, no? Um, very uncomfortable din ang tiyan. Yung parang may feeling ka na na, na, nadudu, nadudumi ka, no? Na napapadumi ka, na wala ka naman talagang idudumi, no? Ganun po yung feeling, yung tawag namin po diyan, tenesmus, no? Ganun po yun. Tapos, um, yung dumi mo po dito, may ano rin, may um, deep red na ano, na dugo. Ganun po, no? Ganun po ang mapapansin nyo. Y- yan po ang mga maaari nyong maramdaman. So, tapos yun nga, lagi kang pagod. Kasi nga po, syempre, um, bumababa na rin po yung ano mo, yung iron mo sa dugo, no? So, nagkakaroon ka ng iron deficiency. So, kung yan po ang mga sintomas na mga nararamdaman ninyo, eh, sangguni na po kayo sa doktor, no? Huwag nyo na pong i-assume-assume na, ah, ano, wala to, na ano lang to, simpleng sakit lang to ng tiyan, kabag, na, ano, na, ano lang siguro ako, may nakain lang ako masama, kaya nag-L B M ako, o kaya um, constipated ako, kulang lang siguro ako sa tubig, no? Maaari, pero kagaya nga ng sabi ko, kung yung mga risk factor nasa inyo, eh, konsulta po agad sa doktor, no?